Okay, ito mga sir, meron naman tayong issue sa ECU na naman. Ano, nalubak lang daw? Hindi. Ayan, pumuputok yung 25 ampere. Ngayon, para matrace natin, kasi ito, chinecheck din natin yung kanyang wiring. Baka kasi may mag-comment na naman na yung ground daw yung kailangan dapat i-check para makita kung ECU ang problema. Dito sa click mga sir, kahit hindi mo i-check yung ground, kahit walang ground po yan, dapat hindi puputok yung 25 ampere. Sa kanya kasi pumuputok. Yung mga troubleshooting na ginagawa natin, ito, tanggalin mo lang tong socket na to at yung socket ng ating stator, kasi ito yung naging dahilan niya. Ito, dumikit ito. Nabalutan niya ni partner to. Dumikit dito sa ground na to. Kaya yun yung lagi ko sinasabi na dapat iwasan o i-check nyo na habang maaga pa, kasi napakamahal. Kapag once kasi na ito nabalatan dahil sumasayad nga dito, asahan nyo short circuit lagi yan. Si ECU dami at dami yan. Dahil high voltage kasi yung dumadaan dito sa tatlong wire na yan. Puro lahat to, puro positive lahat to. So yung main supply ng ECU papuntang stator. Ngayon kapag once na nagkaroon siya ng short circuit, damay lagi ito si ECU. Ngayon ititest natin, o ipapakita ko sa inyo para in case na magkaroon kayo ng ang ganitong issue. At kapag once na na-encounter nyo na pumutok na na isang beses, huwag nyo nang ulitin. Punteriyan nyo na yung wire ninyo. Di na lang kasi ni partner to, tinulak na lang. Yan, putok na to. Ito pa naman yung pinakamahirap kapag once na ito yung pumuputok. 20, 25 ampere, asahan nyo. ECU talaga yung apektado. Kaya gagawin natin para hindi tayo maaksaya sa fuse. Lalagyan natin ng hibla ng wire. Yun muna yung gagawin natin para hindi tayo makasira ng maraming fuse.
Pagkahilot sa akin,
Ayan, nalagyan ko ng hibla ng wire mga sir. Tapos ititest natin na naka-disable yung ating wire stator.
Pagkatapos ng asawa ko, naupo pa rin ng tayo.
Tapos yung ating socket.
Ako may ubo pa rin eh. Tanga, yung dalawa ko naman ano.
Itong socket na to, lahat niya na yan. Yan.
Ng kumpare eh, sa kanya kasi pauman.
Ayan yung pinakasakit niya na yan. Tapos i-on ko yung ignition niya.
Tumawa. Ba't di kayo Tumawa sa asawa ko.
Obserbahan niya mga sir na yung 25 ampere na nilagyan ko ng nilagyan ko ng hibla ng wire.
Tapos ko lang kasi baka ano, palabas yung Kinakanta kasi yung ano, yung bunso ron.
Ayan o. Pansin nyo, pumutok kaagad.
Buksan niyo yung bintana niya, baka nakukulong yung virus, di nakakalabas.
Isa pa para baka hindi nyo napansin. Ayan, tanggalin natin uli.
Yung asawa ko hindi hilot, hindi gagaling yun.
Ayan.
Sabi ko, meron tanong pa naman sa
Tignan natin.
Ayan, pumutok. Tapos ano pala mga sir, kapag once na lagi kayo naglalagay ng wire at may naiiwan doon, pilitin nyo pong tanggalin po yun. Yan, kasi ililinisan din naman natin yan. Magtitest pa tayo ng isang beses para makita ninyo. Ayan, naglagay ako uli ng isang hibla ng wire. Ganito yung ginagawa ko para hindi tayo ano, makarami ng ano, pumutok agad kasi hindi ko pala ano, inop. Ayan, check natin. Okay. Ayan na, naka-disable na. Ito yung naging dahilan niya mga sir. Ayan, naka-disable na siya. At naka-disable na. Ang nakalagay lang dyan, yung negative positive ng ating battery para magkaroon siya ng supply at magkaroon din ng charging yung ating battery. Yan, ibig sabihin wala nang connection yung wiring harness natin dyan. Kumbaga ang connection lang yan, ito. Saka ito, battery. Ito kasi, hindi useless din ito kasi nga naka-disable na to. Itong socket na to, kaya walang kinalaman yan. At itatry natin ulit na isang beses. Okay, yan, pumutok. Ibig sabihin, nasira na yung ECU niya. Same lang din to sa ano, sa ginawa ko nakaraan, yung sa ano, sa kulay pula. Ayun, ano, nalubak lang yun. Sira yung ECU. Kaya nagkakaroon ng problema kapag nalubak dahil yan sa mga wire mga sir. Ito kasi pag once nalubak, nahahatak doon, yung makina kasi nagbabounce siya ng gano'n, nahahatak yung mga wire. At pag nahatak, dumidikit yan dito sa mga ano, sa mga ground. Kaya doon siya nasisira. Doon nagkakaroon ng ano, problema sa ECU kapag once na nalubak, sisira ECU dahil sa ano, short circuit. Kaya kapag inabot ng 2 taon na yung motor ninyo mga sir, pinakamainam, pa-check nyo na yung mga ganito nyo kaysa mauwi pa kayo sa ganito. Magkano lang din naman ang labor ng pa-check, kumbaga babayaran nyo lang doon yung mga pagkalas ng flarings. Ang mga importanteng i-check nyo dito, tapos yung nandito, tatlo na yan, saka yung doon sa may ano, sa may ECU. Yun yung mga nakakasira ng ECU natin. Ito wala na, hindi natin mai-resolve. Kaya matik, bibili tayong bagong ECU. Tos gas. Ayun, ECU to. Kasi wala, naka-disable na to eh. Disable na rin to. Ibig sabihin, nakakuha lang to. Ang meron lang ito. Parehas din. Halos lahat din ng ano, mga na-encounter ko, puro ganyan ginagawa ko, ECU bagsak. Pero siyempre, bago natin ikabit yung ECU, kung sakali makabili ka, lahat ng wire mo, bubuksan natin yan, ilalabas natin yan. I-retape natin uli yan. Tapos yung mga delikadong mga parting ano, babalutan natin ng ano yan, ng mga hindi na nakakasira.
Ito, goods pa to. Nagkataon ka lang din dito. Yan, sira. Kaya ito, babalutan din natin ng mabuti to. Yan. Ganito dapat yung mga ano, solid wire. Mayroong mga ganito na nagkakaroon ng problema, hindi to nasunog, tapos ipinapalit nila yung galing sa Shopee na mas manipis pa dito. Ngayon, kapag once na nag-push start ka o sa malayo ang biyahe, umiinit to, nagdidikit. Pag once na nagdikit, damage pa rin si ECU. Kaya napaka-importante yung branded talaga yung ilalagay nyo. Yan, ito mga sir, chinecheck natin yung mga harness niya. Kasi baka kasi may mag-comment na naman na hindi na naman natin chinek yung kanyang harness, pati sa battery daw, yung ground. Lahat po yan, chinecheck natin yan mga sir, kasi napaka-importante na kapag ka once na magsasalin tayo or maglalagay tayo ng bagong ECU, kasi bumili na si sir ng bagong ECU, inabot ito ng 9 plus. Natawaran niya ito hanggang 9K. Yan yung kanyang ano, part number. Siyempre, bago natin ilagay yan, chinecheck natin muna yung mga ano, mga wire na napaka-importante kapag once na nag-i-install tayo ng bago, kasi nga galing ito sa pagkasira ng ECU. Pero na-check naman natin to. Dinouble check pa natin. Na-check ko na, pina-check ko pa rin kay Kapulong para sure ball na walang problema yung unit or yung harness. Saka ititesting natin. Pero nag-test na tayo kanina ng ano, hindi ko na lang din na i-video. Nag-test na tayo ng isang ECU at goods naman. Kaso chinecheck natin mabuti yung kanyang ano, harness para sure ball na walang problema, kasi layo ng pinanggalingan nito. Tinulak to papunta rito. Kaya babalutan natin ng electrical tape. Check na ni Kapulong yung mga ano, dugtungan. Tinislike niya pa yan. Kinolor coding niya pa yan para sure ball na talagang walang problema.
Na, tikain mo na. Tanggalin mo na lang.
Ayan, balutan muna natin yung mga wire niya mga sir. Tapos maya maya, pag nabalutan na natin yung wire, isasalang na natin yung bago nating ECU. Basta ingat-ingat lang mga sir kapag once na magto-troubleshoot kayo ng ano, ng wire harness ninyo. Isipin niyo na lang kung kinaya ni Kapulong, kaya nyo rin yan mga sir.
20 yan, di ba?
Ayan mga sir, maayos na yung kanyang wire. Ibalik na rin natin sa dating lagayan. At nilagyan rin natin ng ano, ito, yung hose. Kasi yan lagi yung nakakadali hanggang dito. Ayan, nilagyan natin. Yan yung mga nakakadali sa katagalan.
Ito yung wire ng balat.
Ah, pinalitan din namin.
Yan, hanggang dito. Ayan. Binalutan din natin mabuti hanggang doon. Yung speed sensor, isa rin yan sa naputol pero hindi naman nakaka-apekto ng ECU yun. Ayan, magtitest tayo isang ECU para makita nyo rin na secure na yung ating ano, yung wire. Bago natin isalang yung ano, i-check natin mabuti. Ayan, meron tayong ECU na isa dyan na yung ginagawa natin kanina, nakatanggal to, nakatanggal dito, isa lang yung nakapasok na parang ganyan. Kapag inon mo siya, pumuputok yung fuse. At ginawa rin natin dito, nagpalit tayo ng ball race. Pati yung stator, nilinisan din natin. Doon sa stator, kulang na lang luya, tutubo na doon. Sa sobrang kapal.
Ibalik na, flash tsaka
<laughs> Sige, sige. Sa sobrang kapal ng ano, tutubo na yung luya. Yan, yan mo. Wala yung ano, wala yung battery. Hindi nakasaksak yung battery. Yan.
Hindi mo sinaksak. Angol.
Alright, break ko na. Okay, let's go. Sige. Ayan na, nag-on yung kanyang panel mga sir. Matic yung check engine niya, lalabas yan kasi nga hindi natin naisuksok yung nasa ibabaw. Kasi yun kasi damage din yung ECU na yan, kumbaga tinesting natin. Iba rin kasi yung damage ng ECU na yan. Kumbaga check engine lang yan dahil dito. Ayan, mga putol-putol dito yung kanyang ano, mga pin. Ito, talagang
Bang! Dito tayo para pag sumabog, sama-sama tayo.
Mm.
Ba?
Ano ba, napapaikot niya?
Basta kasi ilang araw na rin.
Hmm?
Ilang araw hindi nakaandar. Basta.
Wala, napapaikot niya. Pero yung stock niya hindi napapaikot. Ayan, paandarin natin ha. Yung sa stock niya kasi na ECU mga sir, umiinit tapos magkakaroon siya ng check engine, tapos maya maya puputikin na niya na yung kanyang fuse. Tapos dito naman sa bago nating ano, ECU, ayan, paandarin natin. Ayan, chinarge pa natin yung kanyang battery. Ayan, napaandar niya na. Kaso yung tunog ng makina, yun po yung singaw sa exhaust. Kumbaga, lost thread yung dalawang tornilyo niya. Kaya mayroon siyang tali na ito.
alambre.
Ikaw ka
Kasi nalustred yung dalawang ano. <clears throat> Nalustred yung dalawang ano niya.
Pero pa ako sa manager na, nag-aano nga na kami ng bali
Tornilyo, stud. Ito, hindi siya umiinit. Kaya itong kanyang ECU, short circuit, at alam din ng may-ari yan na yan na yung issue niyan. Umiinit, tapos maya maya, ano na, check engine na. Kaya short circuit ito. Hanggang sa patatagalin mo, puputokin niya na yung fuse na 25. Kaya dapat, yung mga wire nyo mga sir, pa-intact nyo na yan. Huwag nyo na hayaan na ano, umabot kayo sa ganito. Yan, tanggalin natin yung luma nating ECU.
Mga accent lang yun. Sa Bisaya tay.
Yan, lagyan na natin yung ano, ECU natin. So, yung clearings, babalik na natin.
Ayun, naging buo yung desisyon ko, Boss Mike. 50% ramdam na ako dito na kikita ko. Nung nagsalita lang yung motor, isipin mo rin yung sakripisyo ko para sa iyo kung ano nagawa kong sakripisyo.
Tayo na ilang libo na kinita niyan.
25,000 lang yun ah.
Yan, singaw lang yan mga sir, ha, yung tambucho kasi wala yung nut. Pati stud, wala na rin. Pero ito to palo na lang daw niya para malagyan natin ng ano, panibagong tornilyo yung kanyang tambucho kasi kabilaan, lost thread na. Yan, goods na goods na. Pwede na uling pangbakbakan. Ayan, kung matatanong niyo yung kanyang kilometer mga sir. Ayan.
Kasi sa
Ay, gamit na gamit. Kaya lang yan nagkaroon ng problema. Kaya sulit din.
kaya-kaya mo yung Makita ko kay ano, Commander.
Ah, ito yung ECU mo. Good luck.
Impakin mo! Kano lahat?